Antayin sana tayo ng palipad na eroplano. Ayun siya, oh. Kaya lang di pa umaalis doon. Standby pa siya. Baka may palanding, mga lodi. Wala akong nakikita eh. Taas kasi ng damo, wala akong natatanaw. Mayroon ng palanding, di lang natin matanaw, mga idol. Kaya banda yun. Ayun dito. Eh, sa palagay ko may palanding. Ay, pahinga, pahinga muna. Mga idol. Pahinga, pahinga muna, mga idol. Hanap tayo ng pwesto eh. Hanap tayo ng pwesto, mga idol. Habang naghahanap tayo ng pwesto, magmower muna tayo. Dapat abangan natin siya. Habang ano, mower muna tayo, mga idol. Dapat. Muna tayo sa pagmower, mga idol. Ano? Wala pa rin yung eroplano, mga lodi. Wala muna tayo. Lapit na. Nakarating tayo doon sa magandang pwesto. Dito muna tayo para ma-videoan natin.
Wala pa rin siya, mga idol. Ay. Lapit na, mga idol. Pero hindi pa lumilipad yung ano, hindi pa nagapwesto. Oh. Kapal ng damo. Ay, ito na siya, mga idol. Dito muna tayo, mga idol. Video muna natin tong palapag na eroplano. Ay, malayo-layo pa siya, mga idol. Kaya pala hindi lumipad yung ano, malayo. Malayo pa siya. Yun siya, oh, mga idol. Yun. Kita niyo yung eroplano na yun. Yun na siya, malapit na siya, mga lodi. Tapos, paglanding nito, abangan naman natin yung palipad. Okay, maganda. Nakapanood tayo ng palipad at saka palanding. Galing. Aha. Yan o. Wow, ang ganda nito. Yun, oh. Takpan. Yun. Ayun yung palipad, mga lodi, yun. Abangan natin yan. Yun na yung naglanding. Ay.
Gumalaw yung traktora ko. Nandiyan siguro. Yun o, yung palipad. Yung naglanding, natakpan na naman damuhan. Layo eh. Papasok yan siya doon sa ano. Ayan, airbase yan. Ayan na siya pala, ano na siya. Paliko na siya, mga lodi. Yan. Pagliko niyan, lalabas yung isa na yun. Ayan, lumabas na oh. Kita niyo yung buntot. Yung kanyang mataas na ano, buntot na rin. Buntot ba ang tawag yan? Yung parang palikpik niya. Palikpik, yun. Ayan na, lodi, mga lods. Pa ano na yan, uy. Ano yung, saan na yun? Hindi natin makita, makikita na lang natin to pa itaas na. Ang galaw pa nitong traktora ko. Ayan na siya, mga idol. Yun, di ba? Nakapanood tayo ng palanding. Tapos palipad. Buwelo na yan, mga idol. Uy, baka mawala tayo sa focus. Tatakpan pa siya ng damo. Ayan na. Yun oh, ang bilis oh. Yun. Uy, ang layo ng take off niya. Ayan oh. Wow. Galing. Maraming salamat po sa panonood, mga idol. Yun na siya. Kita nyo? Maraming salamat po sa panonood. Galing naman. Thank you. Salamat po.